10 lalaking nagpunta lang sa magkahiwalay na sabungan sa Maynila at Laguna.
Dagdagan pa ang mga nawawala matapos magpunta sa sabungan.
Kailangan natin paikutin ang kwento.
3 taon silang nawala. Walang bangkay, walang saksi, walang hustisya. At ngayon, sa gitna ng katahimikan, may biglang sumulpot na mga buto mula sa ilalim ng Taal Lake. Sunog, nasa sako, at tila sinadya para makita. Pero teka lang, bakit ang sako na dapat hindi tumatagal sa tubig at agaran rin nabubulok ay sa pagkakataong ito nakita natin na buo pa rin? Bakit sunog ang buto kung sa unang testimonya ni Alyas Totoy ay walang binanggit na pagsunog? At higit sa lahat, ito na nga ba talaga ang sagot sa pagkawala ng mga sabungero o may taong gustong isara ang kwento kahit hindi pa tapos ang istorya? Ngayong may natagpuan na raw, mas dapat ba tayong magtanong? Sa video na ito, susuriin natin ang mga detalye, ang ebidensya, ang timeline, ang samot-saring komento ng mga netizen patungkol sa balita na ito. At alamin natin ang testimonya ni Alyas Totoy at ang posibleng pagtatangkang ilihis ang kaso na ito para makalimutan na ng mga tao. Ito ang kwento ng mga nawawalang sabungero. At kung totoo ngang ebidensya ito, bakit parang mas maraming tanong kaysa sa sagot?
Ano? Natrabaho mo na ba ang pinapagawa ko sa'yo?
Kamakailan lang, lumabas ang ulat mula sa Philippine Coast Guard na may na-retrieve silang mga sako sa Taal Lake na naglalaman ng sunog na buto. Ayon sa kanila, bahagi raw ito ng isang mas malalim na investigasyon. Agad-agad, umingay ang social media. Ito ang ilan sa mga komento ng mga netizen na naging usap-usapan ngayon sa social media.
2 years, nakababad sa tubig yung sako. Buo pa rin. Iba din eh.
Dati may tanim bala, ngayon may tanim buto. Grabe, ano kayang sako ang gamit nila? Ang tagal mabulok eh. Para sa ilan, tila may hindi nagtutugma. Para sa iba, ito raw ang missing piece na matagal nang hinihintay. Pero kung totoo ngang konektado ito sa kaso ng nawawalang sabungeros, isang mahalagang tanong ang dapat balikan. Ano nga ba ang sinabi ni Alyas Totoy? Ayon sa testimonya ni Alyas Totoy, isang sinasabing insider noong panahon ng online sabong, may grupo raw na umano'y nagtanggal sa mga sabungero mula sa eksena at dinala raw sila sa isang compound. Sa kanyang salaysay, sinabi niya, Isinilid sila sa mga sako, tinakpan at itinapon sa Taal Lake. Walang binanggit na cremation, walang sunog, walang pugon. Pero ngayon, ayon sa ulat, ang mga butong natagpuan ay tila sunog o dumaan sa matinding init. So anong ibig sabihin nito? May kulang ba sa kwento ni Totoy? O ibang kaso ba ang na-recover ngayon?
This is PCG reporting. Human bones were recovered this morning from a sack submerged in Taal Lake. The remains are now under forensic examination. Investigation is ongoing.
Bago tayo mag-conclude, tingnan natin ang siyensya ng decomposition. Kapag ang isang katawan ay nasa tubig, mas bumabagal ang decomposition process dahil sa lamig, kakulangan sa oxygen at pressure sa ilalim ng lawa. Maaaring tumagal ng ilang buwan bago ito tuluyang mabulok. Pero tandaan, 3 taon na ang lumipas mula 2022. Sa ganitong tagal, ang natural na aasahan ay buto na lang talaga ang matitira. At iyon ang nakita ng PCG. Pero ang isang detalye ang di naipapaliwanag agad, ang sunog na kondisyon ng mga buto. Sa forensic science, kapag ang buto ay puting-puti, brittle at parang tile ang texture, ito ay indikasyon ng cremation. At para mangyari ito, dapat ay umabot sa 800 to 1,000 degrees Celsius ang init. Hindi ito basta sunog sa bakuran. Kaya kung wala sa testimonya ang pag-cremate, saan ito nanggaling? Ayon sa PCG, buo pa raw ang sako. Walang kapansin-pansing pagkasira. Pero teka, 3 taon sa tubig. Pwede ba yun? Ayon sa mga environmental studies, ang mga woven polypropylene sacks o yung karaniwang ginagamit sa pag-iimbak ng bigas, feeds at construction materials ay hindi matibay sa underwater environment. Sa loob ng 12 to 24 months, lalo na sa tubig na may acidity gaya ng Taal Lake, nag-uumpisa ng mabulok ang materyales. Nadadala ito ng chemical reactions, algae, bacteria at iba pang elements sa lawa. Kung ganun, paano nanatiling buo ang sako sa loob ng halos 3 taon? May ilan na nagsasabing baka bagong lagay ito. May iba na nagsasabing baka may ibang klase ng plastic na ginamit. Pero wala pang malinaw na paliwanag galing sa mga investigador. Hindi natin sinasabing may nagsisinungaling. Pero kung titingnan mo ang pattern, tila may gusto ng tapusin ang kwento. Posibleng para sa mga pamilya ng biktima. Ang balitang ito ay tila liwanag matapos ang mahabang dilim. Pero kung kulang sa forensic confirmation at kung may mga detalyeng hindi nagtutugma, hindi ba't mas nakakatakot kung tatanggapin agad ito bilang closure?
Ang tunay na hustisya ay hindi may nahanap na, kundi nabatid ang buong katotohanan at may mananagot. Kaya ngayon, ikaw na ang humusga. Sa tingin mo ba, ito na ang ebidensyang magbibigay liwanag sa kaso? O bahagi ito ng isang mas malaking kwento na hanggang ngayon patuloy pa ring ikinukubli? I-comment ang iyong opinyon sa baba. I-share mo ang video para mas maraming Pilipino ang mapaisip. At kung gusto mong manatiling mulat at ma-inform sa mga tunay na isyong gaya nito, mag-subscribe ka na. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo nanonood. Tayo'y nagsasaliksik. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na nagsasabing, dapat alam mo to.
Sobrang hinagpis, sobrang hinanakit ng kaisa-isa kong anak eh. Ganito ang sinapit.
Yung process po natin.
Nang iniisip nila na pinakain na daw sa buhaya.
Araw-araw, hindi mo alam saan mo gustong puntahan eh.
Paano mabubuhay yan? Eh, nakabaon na yan doon sa Taal Lake.